But happy birthday. Hi guys. Hello mga sis.
Ayun.
Kain nga tayo ng ano,
Kay kay Pilota.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
orange para matanggal ang sipon. Ilang araw na kaming may sipon.
Happy birthday to you.
Malat na din ang boses. Ah.
Happy birthday to you.
Oh, Gia.
Oh.
Si Gia ang nagsimula ng ubo't sipon eh. Ah, oo.
Oh, ano po yun?
Mm.
Oh.
Mm.
Si Gia ang nagsimula ng ubo't sipon eh. No, Gia?
Very good.
Hmm. Huwag ka talon ng talon, anak.
Okay.
Wow.
Oh.
Mm, yummy.
Oh, come on, eat. Ayun si Eman. Si Eman din. May ubo't sipon. May lagnat pa. Smio Marimar.
Mmm, yummy. Oh,
Gawa na din ata ng panahon. Ah. Yummy? Hmm. Hmm.
yeah.
Hmm, sa aling maliit.
Mmm, yummy.
Hmm.
Mmm.
Mm, yummy.
Yummy.
Hindi naman maano.
Mm, sarap, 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 sarap.
Walang lasa. Nawala ang aking panlasa. Hmm.
And apple
Kalayo ka ah.
Oo, bubuksan ko.
wing.
Wait lang. Ay, nawala ang aking panlasa. Nagluto ako kahapon ng ulam. Hindi ko malasahan ang aking niluluto. Kainis. Jalo, wag talon ng talon! Hmm, yun si Eman, naubo na naman. Eh di lalo kang ubuin yan kung kumain ka ng apple. Mangangati lalamunan mo. Lahat na kami may ubo't sipon.
No, no, no.
Ano ba guys,
Ah. Hindi ko nalalasahan to.
Ako, teacher.
Kahapon kumain ako ng ano, pipino. Lagyan ko ng suka. Wala din akong panlasa. Hmm? Hmm. Ah! Kinakain ni Aling Maliit pati buto. Tanggalin mo buto, anak.
Tama dito.
Hmm.
Ito. Ito. Daw.
Ito na naman sanas kainin mo.
Mm.
Haba na ng video nyo. Patayin nyo na.
Hmm?
Patayin ko na. Bakit? Haba na ng video nyo, oh.
Hindi, dapat ganyan mo.
Saan?
Ito.
Huwag mo nang ganyanin.
What?
Ano?
What hindi ko kita?
Ha?
Hindi ko kita.
Hindi, doon nga sa likod. Hmm. Itong mga to, pag naka-on ang camera talaga.
Wait mo.
Ang video.
Mm.
Hmm. Matamis tong apple. Matamis? Oh, sabi nila matamis eh. Kinain nila kahapon. Ang hirap kumain ng walang panlasa.
Yeah.
Kainis.
Eat it, eat it, eat it.
Basta na lang inunguya ang pagkain na walang lasa.
That's it. No.
Sa akin na lang to.
Mm.
Hmm?
Mm.
Saan ko na? Magbabay na kayo.
I.
Haba na video nyo.
I.
<laughs> Abay, sa aling maliit. Okay lang si aling maliit. Wala siyang lagnat. May ubo lang. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>